Oh, ayan. Oo, sige. Kuya August, ano ba? <laughs> Parang nakikita ko sila. Ay! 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 Kuya Darius! Ano? Oh, Kuya August, ano yun mo ito? Tuloy. <laughs>
Di ko po sinasadya kung ano man po nangyari.
Oh, pinaiyak mo si ate.
Ako si ate. Joke lang ate yan, wag ka na umiyak na po. Nadisgrasya lang.
Thank you po. Thank you po ng marami.
Welcome.
Binigyan niyo po ako ng pag-asa na
Oo.
Tagal masyado kasi madumihan.
makakaahon po.
Yeah.
Tapos lalo niyo pong pinalakas yung, yung pag-asa ko na kaya ko pong magsikap. Para po maiahon sila mama sa hirap.
Mm.
Para po hindi ko maiparanas sa anak ko yung pinagdaanan ko dati.
Mm.
Binigyan niyo po ako ng chance na, na gumawa ng diskarte na nandito lang ako sa bahay, hindi ko po iiwan yung anak ko.
Mm.
Kasi sabi ko po dati sobrang hirap. Gusto ko pong iwan yung anak ko. Gusto ko magtrabaho sa malayo para po mabigyan ko sila mama ng, ng magandang buhay.
Mm.
Tapos dumating po kayo, tinulungan niyo po ako. Sobrang daming salamat po.
Mm. Nakakatuwa si ate. Hindi lang yun yan. Uh, basta nakita namin na gano'n yan, lumago yan. Uh, ang sa akin po, two-piece chicken.
Three piece chicken po, sir.
Sa'yo. Three-piece chicken sa'yo, Kuya Darius.
Opo.
Ikaw, Kuya.
Sa akin?
<laughs>
Kanya yung chicken.
Ba't nagising ka?
Babahalan, babahalawan na lang po sa po.
Two-piece chicken, three-piece chicken yung ano na pag-uusapan. Dito tayo ngayon kaTechRam sa ating pong uh, mission kahapon. Dahil gusto nating uh, bigyan po ng dagdag pangkabuhayan po si ate. Ang pangalan ni ate, Kuya August, ah, Kuya Darius.
Si ate siya.
At puno ho tayo ngayon ng pangkabuhayan po na ano, pangkabuhayang basahan. Ah, Bert, ano? Morning, Nay. Morning, ate. Kumusta yung tulog, ate?
Okay naman po, medyo nakampante po ako kagabi na. Nakabili na po ako ng gamot ng anak ko, tapos meron kaming bigas, meron kaming grocery.
Good.
Nakampante po ako na kahit paano po. Ilang araw, alam mo po yung natulog, kagabi lang po ata ako natulog na hindi ko po inisip yung kakainin namin kinabukasan kasi po meron naman, <laughs> meron po kayong biyaya.
Hmm. Masyado naman yan. Masyado naman.
Salamat po, thank you po.
Hmm. Galing naman kay God yan.
Dumating nga po kayo, nagbabasahan po ako sa loob.
O, di ba nangako ako sa'yo?
Opo.
Ano yung pangako ko sa'yo?
Di na, ah, bibiyayaan niyo po ako ng pangpuhunan.
O, dala na namin. Oo. Siyempre, patatagalin pa ba?
Papatatagalin pa ba?
<laughs> Yeah.
Wait!
<laughs> Bert, patulong.
Ay, natuto.
Hindi, natabunan kami ng basahan kasi. Mhm.
Ay, aray!
Mhm. Kuya Darius, mauumpog pa.
Excited ako, Tito Ram.
Ang dami niyan. one hundred, ilang kilos yan? one hundred.
one hundred fifty. one hundred thirty-five kilos. Pagawa mo yan.
Hmm.
Madami po, tita yan.
Hmm.
Po, thank you po sa binigay niyo.
Welcome.
Promise po, di ko po yan sasayangin. Paglalaanan ko po talaga ng ano, pahahalagaan ko po.
Hmm.
Sikapin ko po maparami siya para po, para po marami, marami,
Oh, ayan. Oo, Kuya August, ano ba?
Sorry, sorry.
<laughs>
marami po akong
Parang nakikita ko sila.
Oy!
Ay! Ay! Kuya Darius! Ano? Kuya August, ano yung mga to?
Bakit?
Tuloy. <laughs>
Bakit?
Ay, nako.
Sumabra ako ng epekto sa...
<laughs> Ay.
Sorry po.
Kuya, Kuya, Kuya Bert, tulungan mo si Tito Darius, oh, natutumba na.
Hindi na, sobra na eh.
Nahilo po yata sa biyahe. Hmm.
Pakalat ko po ata.
Hmm.
Okay na, okay na, okay na.
Okay.
Kita kami na.
Yeah.
Di ko, di ko po sinasadya kung ano man po nangyari.
Oh! Pinaiyak mo si ate.
Naku si ate. Joke lang ate yan, huwag ka na umiyak na po. Nadisgrasya lang.
Thank you po. Thank you po ng marami. Sobra.
Welcome.
Binigyan niyo po ako ng pag-asa na
Oo.
Tapon ka masyado kasi madumi dyan.
makakaahon po kami. Mas lalo niyo pong pinalakas yung, yung pag-asa ko na kaya ko pong magsikap.
Yan.
Para po maiahon sila mama sa hirap.
Mm.
Para po hindi ko maiparanas sa anak ko yung pinagdaanan ko dati.
Mm.
Binigyan niyo po ako ng chance na, na gumawa ng diskarte na nandito lang ako sa bahay, di ko po iiwan yung anak ko.
Mm.
Kasi sabi ko po dati sobrang hirap. Gusto ko pong iwan yung anak ko. Gusto ko magtrabaho sa malayo para po mabigyan ko sila mama ng, ng
Nagbibigti ito!
Mm.
magandang buhay. Tapos dumating po kayo, tinulungan niyo po ako. Sobrang daming salamat po.
Hmm. Nakakatuwa si ate. Hindi lang yun yan. Uh, basta nakita namin na gano'n yan, lumago yan. Uh, dadagdagan pa natin yun.
Sana sikapin ko po talaga na mapalaki yung binigay niyo sa akin na blessing para po para po susunod na, susunod na araw po mapa, mapalaki ko po, makapagpagawa po ako ng sarili naming bahay.
Mm.
Tapos kung sakali po Makakatulong din po ako sa kapwa ko. Kasi hindi naman po lahat kagaya ko na nabibigyan ng chance ang matulungan.
Mm.
Salamat po ng marami.
Welcome.
Kasi di ko na po talaga in-expect na magkakaroon kami ng ganito kagandang blessing, ganyan ka kagandang ano, oportunidad na magkaroon ako ng sariling ganyan.
Mm.
Akala ko po kasi talaga dati, ano lang po ako, magiging tagagawa lang po yung ano, hindi po sumagi sa isip ko na magkakaroon po ako ng sarili kong ganyan.
Sarili. Mm.
Kaya thank you po ng marami.
Welcome. Kaligayahan ng puso ko na makapandagdag sa ano mo. Basta nakita ko lumago yan. Uh, tutulong ako kung ano pa yung may tutulong ko sa inyo, no?
Sige po.
Tara, tignan mo. Sarado nga yung isa namin suki eh.
Sobrang dami po nito. Parang one month ko po ata. <laughs>
Kaya ba yan isang buwan?
Opo. Ba't naman po di ko paglalaanan?
Mm.
Sobrang laking blessing po niyan.
Yeah.
Pero po niyang ano, hindi ko po masabi. Basta, ang ano lang po ngayon, gusto ko lang po talaga magpasalamat sa inyo. Yun lang po.
Mm.
Sobrang laking blessing po nung binigay niyo sa akin. Napakalaking oportunidad po na makaangat kami. Sobrang dami ko po ngayong ano, kagabi nga po sabi ko, sana po pagpalain ako ni Lord na yung biyaya po binibigay niyo sa akin, makaya ko pong palaguin, makaya ko pong paangatin para po kahit ganito, nai- naiangat ko po sila mama.
Mm. Ah, kaya yan.
Hindi ko man po natupad yung pangarap nila para sa akin.
Mm.
Makakaangat pa rin po kami kasi po ginagawan ko ng diskarte.
Nakakatuwa si ate, no?
Nalalaglag lang yung dahon.
Yung, yung munting ganyan lang sobrang na-appreciate niya, Tito Darius.
Araw-araw naman ako nagwawalis.
Opo, sir. Napakalaking tulong ate. Sana
Opo, sobrang laking tulong.
Ah.
pag-ingatan ng mabuti.
Opo. Sabi ko nga po sa asawa ko, lahat ko ako na binibigay o natatanggap nating biyaya, dapat mahalin natin yan.
Pagyamanin.
Kasi hindi lahat ng tao nagkakaroon ng chance na magkaroon ng ganun kalaking biyaya.
Mm.
Opo, yun po.
Okay, ang problema lang, hindi kami nakabili nung ano, yung,
Vestidor.
Okay.
yung pattern kasi nga wala yung suki namin. Uh, try namin bukas, kaso Sunday bukas, baka sarado sila nung Sabado, uh, Linggo.
Opo.
Baka next week na, no?
Opo.
Hmm.
Gagawaan ko na lang po siya ng lalagyan niya para hindi po siya mabasa.
Oo. Wala pala si tatay, no? Kahit ganyan kainit, Nay.
Opo. Eh, binabawal ko nga
Opo.
Ay!
po siya kanina.
Lumalabas po.
Oo. Ayan.
Binabawal ko po eh, kaso po sabi po niya, kailangan namin kumita ulit kasi po yung ano, pinang binawasan ko po yung sinasabi kong one five na hiniram ko pang paggamot niya. Tapos po bumili po ako ng ano ng anak ko.
Mm. Oo.
Pero binigyan ko naman po siya, sabi ko, hindi pa po kasi siya kanina kumakain nung umalis. Sabi niya po mas maganda kung mainit, ay kung maaga para daw po hindi siya ganong abutan ng init.
Mm.
Sabi ko, oh, sige po.
Oo.
May pera naman po sa kanya, yung binigay niya po sa akin.
Mm.
Yung one-fourth po, ibinigay ko sa kanya para po may pang-budget din siya just in case na mauhaw or magutom po siya.
Mm. Oo.
Ako po kasi okay lang naman po, basta po may bigas, may dilata, okay na po kami, makakain naman na po.
Mm. Pakitaan mo kami paano ka kagaling sa paggawa ng ano.
Mm, ganun po. Dito, dito po sa loob.
Mm, pakita natin sa ano. Meron nang nakaano nga dyan, merong gupitin, merong ano.
Oo nga po, may nakagupit na po.
Ayan.
Nakagupit na
Ayan, hindi na
Mm.
iba dyan.
gugupitin yun. Yung, yung maliliit, hindi na gugupitin yun.
Ito, pinili ni Tatay Ram ito para hindi na kayo gumupit.
Mm.
Ay!
Sobrang dami po. <laughs>
Uy, magkakarumi.
Ay! Ay!
Tignan niyo ko, tek. Mhm. Tingnan niyo, Diyos ko, Maria Jose. Mhm.
Dito po tayo.
Ito po kasi doon po itong bastidor na to sa nagpapagawa sa amin.
Uh,
Ano man?
Kaya po ano.
alam mo, sobra kang nakakatuwa.
Opo. Maliit na bagay lang po. Minamahal ko po ng sobra kasi hindi po lahat ng tao eh binibigyan ng blessing na ganun.
Mm.
Tapos ang dami pa po, di ba?
Mm.
Opo. Ang dami po naming kapwa mahihirap, kapwa ano na hindi pa natutulungan. Sabi ko nga po, sana magkaroon din po ako ng budget para someday makatulong din po ako.
Mm.
Napakasarap po sa feeling nung natutulungan, pero masarap din po sa feeling yung ikaw ang tumutulong sa kapwa mo. Kasi po ako kahit ganito lang po ako, gustong gusto ko rin po yung tumutulong ako, yung magbigay lang po ako ng kahit na one-fourth, masaya na
Mm. Ah.
Tatlo.
po ako.
Mm. Tama.
Ay, tatlong ano.
Opo, apat, ganun.
Ayun oh. Nasukat yun. At pag bumabanat yun, medyo maluwag yung ano.
Di ba may ano yan? May tatlong klase o apat na klase, ganun.
Yung basahan po. Ah, ah, design po.
Design.
Ano po, depende po. Kapag po kasi ganito, tigas naman po siya. Sinasamahan ko po siya ng malambot. Kasi po, pagkakaalam ko po kasi pag ganito po, mahal yung,
Ito.
Mm.
mahal po yung presyo niya. Sayang naman.
Mas mahal siya, twenty-seven.
Opo. Sayang naman po pag puro ganito, di ba po? Parang hindi mo naman pinahalagahan.
Mm.
Kaya po yung, yung iba, parang dalawang layer po nito, nil, in matigas po, dalawang layer yung malambot.
Mm.
Tapos, diskarte po sa ano, sa tela, para po hindi sayang.
Mm. Mm.
Nakakapanghinayang po kasi kapag sin kahit po gagantong tela lang, may bayad po. <laughs> Niisip ko po yun eh, may bayad siya.
Uh.
Kahit ganito lang kasi po, di ba tinitimbang? May bayad po siya, so sayang po kapag ka hindi, hindi mo siya diniskartehan.
Mm.
Parang wala lang din po.
Mm.
Ganun. Sobrang, parang ayaw ko.
Mm.
<laughs>
<laughs> <chuckles> Ang saya ni ate, no?
Sobrang sarap po sa feeling.
Hindi pa dyan natatapos siya, sir. May blessing pa yan.
Oo, tama.
Sobrang sarap po sa feeling ng ganito. Kasi hindi, never ko po talagang inisip na magkakaroon po ako ng ganito.
Mm.
Ang alam, ang nasa isip ko lang po kasi dati, kakain ako sa umaga, tapos po gagawa akong basahan, didiskarte po ako, maki-extra ako
Mm.
Ito, ayos na to.
sa iba para po may, may panggasto sa araw-araw.
Ayos na yan. Hindi na, baby.
Hindi ko po inisip na
Parang sarili mong ano na, sarili mo ng puhunan, yung ano.
opo. Opo. Sabi ko nga po kay Aldrin, eto kako, di kahit lang naman, <laughs> iingatan ko talaga. Kasi po ano eh, hindi po lahat talaga eh, kagaya ko na sasadyain nyo.
Oo. Mm.
Sobrang laking blessing kasi sinadya niyo po ako dito.
Hmm?
Sabi ko nga po kay mama, siguro po ako mga one week pa yun. Kaya po, sabi kasi sa akin ng mama ko sa kabila, anak, eka, isoli mo na yung, yung ganito ko po dyan sa loob kasi, eka, sure yon bibigyan ka.
Ah. Mm.
Sabi ko, mama kako, ayoko pong matulog ng nakabakante lang po ako. Sayang po yung oras, sayang yung pwede kong kitain kahit nagaganon lang, di ba?
Mm.
Sayang po, gagawa po muna kako ako habang wala pa po.
Ah, pinapabalik na ni mama mo.
Opo, kasi ano eh, baka daw po mahirapan ako. Sabi ko, hindi naman po ako siguro, just in case po na nandyan na kako yung biyayang binigay sa akin.
Mm.
Saka po ako magpapasalamat doon sa kabila na binigyan niya po ako ng tsansang matuto.
Mm.
Tinuruan niya po ako. Kung hindi naman di po kasi dahil sa kanila, hindi po ako matututo magganyan, di ba po?
Oo.
Salamat po ako, naging mabait din po sila sa amin na pag kailangan po namin, pinapahiram niya din po ako.
Mm. Mm.
Ikaw ba yung nasa lubong namin kahapon? Bago kami umuwi? Pin- pinagamot mo to?
Opo, ako po yun.
Oo.
Hindi, hindi na nga po ako naghintay ng matagal kasi di ba po <laughs> binigyan niyo na ako.
Mm. <chuckles>
Ba't pa po ako magpapatagal?
Mm.
Binigyan niyo naman na po ako, dibili ko na po ng gamit niya.
Oo.
Binilhan ng gamot yan eh.
Sa kanya ko po talaga ibinuhos yung, yung perang ibinigay niyo sa akin.
Mm.
Kasi ayoko po ng sinungaling eh.
Mm.
Sabi ko po sa inyo, di ba, para sa anak ko po yung binigay niyo. Pag alis niyo po, kumain lang po ako ng almusal that time. Tapos po, binilhan ko na rin po siya ng gamit niya.
Mm.
Bumili po akong vitamins, ng gamot, diaper niya kasi wala pa talaga siyang ka-diaper.
Oo.
Binilhan ko po siya, tapos po dalawang terno na damit. Masarap po sa feeling kasi po, yun po yung kaligayahan ko bilang nanay, yung maibigay ko po yung kailangan ng anak ko.
Mm. Mm.
So, uh, wala, wala man pong natira sa akin. Okay lang po kasi nakikita ko po na meron yung anak ko, may naiinom siya, may magagamit siya.
Mm. Mm.
So, yun po.
Ah, Kuya Bert to. Pero si Kuya Albert marunong rin gumawa niyan. Tinuruan ko din sila ate.
Ay, marunong po kayo.
Mm, siya.
Tay.
Mm. Thank you. Ito, busog-busog kami sa ganito kahit nung isang araw pa. Ang sarap nung ano, nung ganito. Ah, uh, alateris.
Lateris po. Opo, yung anak ko po paborito niya yan.
Mm.
Gustong gusto niya po nagpapa, ano ng ganyan.
Buti nga po meron ho silang ganyan kaTechRam mo.
Tinulos lang po yan ang mama ko nung magtatag-ulan.
Mm.
Kasi po nung sabi niya, pag nagtag-init anak, napakainit dito, wala man lang tayong pinakalilim.
Uh.
Pwede palang gawin dalawa.
Opo, kasi po pag layer po siya, sobrang kapal po niya, ang bigat po. Parang natutunan ko po kasi sa nagpapagawa sa amin, pag ganun pong makapal, mabigat, wala pong kikitain.
Ah, ganun.
Opo, parang palugi po.
Kala ko namin yan ready na siya.
Hindi po. Sobrang kapal po kasi niya eh. Ang ano nga po da- dati, sabi nila, kapag daw po yung isang kilo, nakagawa ka ng sampung, ay ng apat na piraso, yun malaki po yung kikitain mo sa ganun. So, pinag-aaralan ko din po doon sa kabilang basahan dati pa, yung kung paano ko po magagawa ng paraan na makagawa ko ng apat na ki-, apat na, be, na piraso doon sa isang kilo. Para po may kita yung, yung pong nagpapagawa sa amin. Hindi ko na po isipin yung kita, ano namin, kasi po ganun lang po yung binibigay sa amin, di ba?
Mm.
Sabi ko po, mas maganda po kung inisip ko po kasi na baka po lumaki yung bayad niya sa amin kapag uh, malaki din po yung kikitain niya. Di ba po malaki yung chance na gano'n?
Mm.
Kaya pinag-aralan ko kung paano ko po ako makakadiskarte ng makakabuo po ako ng maayos na basahan, pero tipid po yung tela.
Uh.
Ganon.
Hindi naman parang ma maaanuhan yung quality nung ano, no.
Opo, yung maayos pa rin naman po. Tulad po nito, yung mga tela po na rin, ang gaganda.
Mm.
Natututo na lang din po ako sa kanila na ayusin yung kung paano po mag-ayos ng tela para po magmukha siyang maganda.
Mm.
Ganon. Hindi pa po ako nagpaalam dun sa may-ari ng tela sa kabila na ano.
Ah, madami ka pang tela dyan?
Pwede naman po yun isole.
Mm.
Magpapaalam lang po ng maayos yung kung yung po bang kung i- aalis ako sa kanila, yung maayos po akong magsasabi, hindi po yung pabastos na ano, aayawan mo na lang.
Ah. Mm. Ay ate, balik ko na tong ano nyo. Meron na kami, meron na kami.
Opo, ang pangit po nung ganun.
<laughs>
<laughs> Ang pangit po nung ganun.
Ah.
Ah.
Ganun na po yung pagkayari.
Okay. Yan na kanya na tapos iano na lang niya.
Ito po kasi nung dumating po kayo, ito po yung tinatapos ko kanina.
Mm.
Ito po, kani-kanina po.
Kaya kailangan ni ate mga yung frame niya mga lima.
Mm.
No.
Pwede rin po.
Kada isang set, lima.
Tapos po, ito po yung nilalala na ni Mama. Pagka po nabuo na siya bilang basahan, ilalak ko naman po siya.
Mm.
Tapos po, yun po yung ipapasa
Wow, galing.
Nilalagyan pa yan ng goma.
namin.
Pang ano din eh.
Ah.
Para hindi makalag.
Uh, po na yun.
Nalagyan pa to ng goma. Ginaganyan, no?
Ah.
Ginaganyan.
Ganun pala yun.
Habang nilalala po siya.
Ah.
Ginaganyan.
Thank you, Kuya Gus. Diyan na lang, patong mo dyan. Hindi mo na siya lalagyan ng ibang kulay.
Lalagyan ko po sa may pangatlo tsaka pang-apat.
Ah, pwede pala dalawa yung dalawang layer yung mag, mag isang kulay, tapos dalawa yung dalawa.
Apo. Pwede naman pong yung apat na yun magkakaiba.
Mm. Okay.
Kaso po pagka ganun, parang sobrang ano po niya. Bagal. Sobrang bagal po niya.
Mm.
Kasi po magkukutingting ka po ng iba pang kulay.
Mm. Okay lang ba puntahan namin habang ginagawa mo yan? Puntahan namin yung isa naming mission doon.
Opo, sige.
No?
Apo.
Tapos mamaya balikan namin yung uh, finished product.
Apo. Yung finished product po. Sige po.
Okay. Nay, punta lang ho kami doon, yung isang ano doon. O paano, balik kami dyan ha.
Sige po.
Tara. Oh. <laughs> Kala ko ahas. <laughs> Hmm, nagulat ako.
Gulat po ako eh.
Tito Darius.
Buti sinabi niyo po.
Hmm. Ayun, tapos na. Finished product na pala.
Opo. Sakto po yung dating. <laughs>
Ah, patingin nga. Ayun. Ganda. Okay, ganyan po siya kaganda. TechRam. Kasi yung ginagawa natin, Kuya Bert, di ba mahatak masyado, tsaka makapal yung tela. Ganun ang kalalabasan talagang, ah, ito, maganda to. Oh. TechRam. Yun kasi parang kung bubuhatin mo, parang isang kilo yung ano. Ayan. Thank you, ate.
Thank you po.